Right from the beginning, I told her I like her. I sent her flowers and sweet presents. Siguro mga ano, mga matatamis. May sweet tooth siguro ito. When I told her I like her for the first time, she told me that she's still enjoying our friendship and just go with the flow muna. So yun ang ginawa ko. Right after that conversation, she asked for a hug, which was a bit surprising for me kasi she is never flirty or touchy to her guy friends. As the weeks passed, I asked her one time if she likes me.
Mhm.
She said she's unsure.
Hmm.
But she doesn't like me naman. Pag hindi sure, naku, patay tayo dyan.
Mhm.
I tried to play on and off sometimes but to no effect. Kapag hindi ako nagpaparamdam, she never did text or call me, but she always replies naman whenever I send messages. It's like she will not talk to me if I don't talk to her.
Okey.
Sometimes, binibiro ko na lang siya and say, "Sayang pala effort ko, kasi parang wala naman ako sa'yo." Then she replies naman ng, "Hindi naman sa wala."
Pero sayang ang effort mo. <chuckles>
Oo, ano eh, hindi naman sa wala, eh, nagpapadala siya ng mga ano, sweet presents eh, di ba?
Mm.
Mga bulaklak, oh. Di 'pag nawala 'tong si Paolo, sino na magpapadala sa kanya ng sweet present?
Hmm. <chuckles>
So dahil medyo confused na rin ako, I told her then na gusto ko talaga siya. Pero sana sabihin na lang niya if I should stop courting her na. Ang problema, she didn't give an answer. Hindi ko na talaga alam kung ano na. I even asked her friends if they think she likes me. They said, whenever they talk about me, the answer is always unsure. We're both 22 na. She never had a boyfriend. May isang nanligaw sa kanya when she was in college, pero according to her, that guy broke her heart. According to her friends, the guy got tired of chasing her daw.
Hmm. Okey.
Sabi rin ng friends niya, wala naman daw ibang manliligaw sa kanya aside from me. Kaya tuloy mas lalo akong napaisip kung bakit ang tagal ng progress ko sa kanya.
<chuckles> Pinigilan ko yung tawa ko, pero hindi ko kaya.
Parang sakit eh. Parang ano, parang bakuna ba yan na medyo matagal yung progress?
Parang ang tagal, oo. Kailangan mag-intay.
By the way,
Hmm.
she comes from a very conservative family. Her parents and her brothers are all active sa kanilang parish. May kinalaman kaya ito ko?
Hmm.
Bottom line, I am clueless of where I am with her or kung may progress pa ako. I really would appreciate your advice on this. Thank you very much, Stan and Doc, from your ka-feeling, Paulo.
Hmm.
Okay, maraming salamat, Paolo, at maraming salamat sa pagbabahagi mo ng kwento mo dito sa amin sa Feelings. Paolo, ano kaya sa tingin mo, bakit mo naisipang sumulat sa amin at maiisip na mag-iiba ang sagot ng iyong nililigawan? Parang siguro kami rin, ang sasabihin namin sa'yo, unsure. Unsure kami kung nasaan ba yung posisyon ng nililigawan mo. Kasi unsure din siya. So baka, Paolo, ang kailangan mo lang talagang gawin dito ay maghintay. Kung talagang gusto mo siya, maghintay ka.
Hmm.
Maging pasensyoso ka. Huwag mo siyang pilitin. Huwag mo rin pilitin yung mga kaibigan niya. Kasi sabi mo nga, she came from a very conservative family, di ba? So baka meron yung kinalaman dun sa sinasabi niyang ayaw niya munang mag-boyfriend o dun sa hindi niya pagsagot sa'yo.
Hmm.
Baka meron siyang iniintay na edad, iniintay na sitwasyon sa buhay niya, di ba? Bago siya sumagot ng kanyang nililigawan. Kung sinabi niya sa'yo na ayaw niya sa'yo, edi tumigil ka na. Pero ang sinasabi niya sa'yo ay unsure. So yun na ang tanggapin mo. Unsure pa siya, uncertain pa siya. Huwag mo siyang pilitin, hintayin mo lang siya kung yun talaga ang gusto mo, di ba?
Okey.
Bakit?
Paolo, maraming salamat sa pinadala mong email sa amin. Masyado kang mainipin, eh, 22 years old yang nililigawan mo. 'Di ba? Bata pa 'yan. Pero kasi 'pag tinatanong mo kung type ka niya, kung gusto ka niya, laging sinasabi unsure. Hmm. Hindi ka naman matanda, ba't ka mag-a-unsure?
<laughs>
<laughs>
Alam mo, babatuhin na kita.
<laughs> Sa mga nakakuha ng joke na 'yan, <laughs> i-type niyo kung ano reaksyon ninyo. <laughs>
Minsan hindi.
Hindi.
Akala ko kahapon yung Walwal Wednesday natin.
Hindi, para sa mga ano, para sa'yo Paolo, pwede mo naman sabihin sa nililigawan mo ano, itutuloy ko pa ba yung panliligaw ko sa'yo o magmo-move on na ako? Kasi ay, medyo 'pag
Gusto ko yung may ultimatum.
Hindi, parang 'pag hindi ka sure, ibig sabihin 'pag hindi siya sure, ibig sabihin hindi siya sigurado sa'yo. Eh, kung ang nanligaw sa kanya eto, 'wag tayong magbolahan.
Oo.
Kung ang nagligaw sa kanya yung miyembro ng BTS, malamang sinagot na niya kaagad 'yan.
Oh.
Aba, malay mo naman sa kanyang prinsipyo at values, ano? Hindi ba gano'n yun ang role ng panliligaw para malaman kung gugustuhin ba kita o hindi? Kaya ligawan mo ko.
Eh, kasi ganito 'yan.
Eh ngayon, kung wala kang, oh, sige.
Kasi ganito 'yan, matagal na siyang nanliligaw, sabihin natin isang taon na siyang nanliligaw.
Hmm.
Eh, medyo questionable na 'yon. Kung mga 2 months, 3 months, kailangan tanungin mo na kung 3 months. Kasi kung talagang gusto ka niya, sasabihin naman niya sa'yo, eh, lagi sinasabi unsure.
Hindi nga eh.
Oh, hindi siya sure.
'Di ba wala ba kasing boyfriend, naging boyfriend yung babae. Tapos, conservative family. So baka yung babae, baka a little bit pero hindi pa nga talaga siya sure.
Hmm.
Eh, yun naman talaga ang role ng panliligaw.
Hmm.
Ngayon, Paolo, kung hindi mo na kaya talagang maghintay, edi sabihin mo dun sa babae na, okay, thank you na lang.
Oo.
<chuckles> Mag-move on na ako. Hindi yung tatanungin mo siya. Ang problema kasi dun sa sinasabi mo, Papa Stan, alam mo, kasi ang unsure joke mo eh.
Oh. Eh.
<chuckles> Mainit tuloy ulo ko.
<laughs>
Ang problema kasi dun sa sinasabi mo na tatanungin mo yung babae, okay, gusto mo ba ako o hindi?
Oh.
Binibigyan mo ng ultimatum yung babae na parang mag-decide ka, take it or leave it. Na parang ang entitled mo naman.
Eh, tinatanong niya na kasi siya, eh.
So, kung ikaw,
Tinatanong na kasi siya, puro unsure ng unsure, oh.
kaya nga, ay, tinatanong,
Baka dapat hindi sweet presence ang ibigay sa kanya, baka dapat hindi sweet presence.
hindi, kung ano yung sweat?
Oh.
<laughs> Pawis yung sweat.
Dapat hindi sweet presence, eh, nakalagay sweet presence, eh.
Ano ba yun?
Na ano, nabulol ako, sorry.
Hindi.
Ano.
So, parang ang mas maganda siguro kay Paolo, kung ayaw na niyang maghintay, ayaw na niya manligaw, eh di sabi, siya mismo ang magsasabi dun sa babae na parang, okay, nanligaw na ako 1 year, siguro unsure ka pa rin, pero ako ready na ako mag-move on kasi hindi ko na kaya maghintay.
Hmm. Oo. Hmm.
'Di ba? Hindi yung parang, oh ano, gusto mo ba ako o hindi? Parang ang kapal naman ng mukha nito.
Hindi, parang kumbaga parang tatanungin niya, "May pag-asa ba ako?
<chuckles>
Eto bang ginagawa ko, eh, may patutunguhan?" Kaya <unintelligible> 'pag sinabi unsure, eh.
Tinanong na nga niya, kaya nga sinabi sa kanya, unsure. Oh, so siya na bahala dun sa sagot na yun.
Oh, 'pag sinabing hindi sigurado, sabihin 'pag sinabing hindi sigurado malamang medyo gano'n ka, gano'n 'yan Paolo. Ayan, gaganyan-ganyan, oh.
Kasi gano'n naman talaga ang unsure, di ba?
Mm.
Yun naman ang ibig sabihin ng unsure. So kailangan, Paolo needs to learn how to live with that risk.
Ay, paano kung 'di ba paano kung taon na binilang hindi pa siya sinasagot, oh.
Unsure. Eh di, na kay Paolo na yon to move on. Hindi niya bibigyan ng ultimatum yung babae.
Ah.
Kasi choice ng babae yun eh.
Kung ako 'yan kung ako 'yan sasabihin kung ayaw mo na Paolo, sabihin mo na magpaalam ka ng maayos na ano, "Nawalan na ako ng gana," gano'n.
Oh. Oh, yun. Yun yung sinasabi ko.
Kasi kunyari hindi, kung sinabi niyang unsure pa rin, padalhan mo na talaga ng unsure.
Di ba? Hmm.
<laughs>
Kasi baka matanda na sila nun.
Ah.
<laughs>
Matanda na kayo. Nag-a-unsure na kayo, hindi ka pa sinasagot. 'Di, pero seryoso, ah.
So,
Kung eto, kung 22-year-old, bigyan mo ng time, siguro, 6 months, mga ganyan. 'Pag ayaw pa rin talaga niya, well, hanap ka na ng ibang crush mo. May mga reserve crush ka naman siguro, Paolo, eh.
Reserve crush.
Oo, hindi ako naniniwalang walang reserve crush yung mga lalaki.
Ang tawag doon, alam mo ang tawag doon?
Oo.
Benching.
<chuckles> Benching. Ikaw, ah.
Benching, yung mga nasa bench. Di ba pagka-basketball, mga nasa bench, reserva.
Eh, eh.
Benching ang tawag doon.
Ikaw talaga nagsho-shopping ka na naman, ah.
Mm.
Dun ka pala namimili ng damit, ah.